Ang isang matinong estado. Hindi yung ipamimigay mo yung mamamayan mo.
Oh.
Lalong-lalo na, di ba, sinasabi may mga kaso daw dito, inimbestigahan ng Quadcom, pwedeng idemanda rito.
Oh.
Ang first rule of extradition, kung merong kaso rito, dito muna bago mo ibigay doon.
Ayun.
Sapagkat may kaso rito, nandito, may jurisdiction ka over the person kung may kaso na sa korte.
Opo.
Mm. Bakit ibibigay mo sa iba? Ganon ka na ba kahina? Ganon ka na ba walang self-respect? Wala kang dignidad? Nahahayaan mo yung mamamayan mo ilitisin sa ibang bansa. Kaya marami nagagalit ha. Baka hindi nila alam.
Hmm.
Mister President, tingnan nyo kung anong <laughs> ginawa nyo. Kaya, pero ako wala akong pakialam. Kasi they, they say when you're when someone is trying to make a mistake at hindi mo gusto, don't stop him.
Hmm.
Ewan ko lang kung makakala, makakalakad ka sa labas. Itanong mo yung mga pangkaraniwan, yung mga masa.
Opo.
Galit po sa inyo, Mister President. Pero wag niyo pong ngayong gawin na magtanong sa mga mamamayan, baka kayo mabato ng mineral water, ng itlog, ng barya, kung anong hawak, kasi galit po. Yan po ang mood. Hindi nyo alam yan kasi nandyan lang kayo sa palasyo eh.
Hmm.
Yang ginawa nyo yan, not only is it a violation of our Constitution, kahiya-hiya po yung inyong ginawa, Mister President. At uh, eh okay lang naman.
Can I?
Ha? Eh kung gusto nyong sirain ha, ang legacy ng pangalan ninyo, eh, ito ba naman sa akin yun? Ha, binigyan na kayo ng pagkakataon na iangat ang pangalang Marcos. Inangat na nga ni Duterte, pinalibing sa libingan ng mga bayani.
Oo, oo nga.
O kayo na gumagawa niyan, bahala kayo sa buhay niyo.
Binagsak niya uli.
Kasi kita nyo ha, teka ha, ang dami-daming haka-haka, ang dami-daming opinion kay ganito, kay ganon, yung jurisdiction. Teka ha, gusto ko lang i-discuss ito para maliwanagan ng iba in a manner na factual ha, factual.
Sige po.
Walang halong political bias, walang ano dito ay walang loyalista, walang D D S, walang dilaw, dilawan, walang pinklawan, walang komunista, ha, walang terorista, walang masahista.
Hmm. Walang kulay. Yes, wala. Wala.
Oo. <laughs>
<laughs>
Oh yeah.
Mm, yan ha, oo. Okay ha, eto. Yung jurisdiction ng I C C, iwanan na muna natin yon. Kasi in the sense na jurisdiction, kasi dalawa ang konsepto ng jurisdiction. Jurisdiction as the power of any court or tribunal to hear and decide cases. Okay. Halimbawa, tax case yan. Hindi mo pwedeng dalhin yan sa R T C. Ha? Kung hindi ka sang-ayon sa ruling ng B I R na ikaw ay may utang na tax. Walang jurisdiction ang R T C kapag kinokontest mo ang ruling ng commissioner ng B I R. Pupunta ka sa Court of Tax Appeals. Yun ang may jurisdiction.
Ayun.
Halimbawa naman, public official, mataas ang salary grade.
Aha.
Salary grade twenty-seven pataas yata. Kung hindi ako nagkakamali, ako'y tama.
Yes.
Oh. Iyon ay pagka-final yung kaso sa Sandiganbayan, ipafile. Hindi mo pwedeng file sa Court of Appeals, hindi mo pwedeng i-file sa R T C. Yan. Kung writ of amparo, yung mga courts concurrent, ibig sabihin sa lahat ng courts of general jurisdiction, R T C, C A, at uh, sa, sa Supreme Court. Huwag mong i-file sa Court of Tax Appeals yung writ of amparo mo. Mali yun. Pang-tax lang yun. Oo, yan. Ganun po yan. Kanya-kanyang jurisdiction.
Ayun.
Ngayon, ang pag-uusapan po rito, kasi guguluhin nyo eh. Kung sasabihin nyo may jurisdiction ba ang I C C sa krimen, maraming debate. Mag-focus tayo sa isang issue.
Okey.
Yung ginawa kay Pangulong Duterte, na pagdating dito, inaresto, dinala sa Hague.
Mm, hmm.
Tama ba yon o mali?
Mali.
Mali. Okay, sasabihin ko kayo sa inyo kung bakit mali.
Sige po.
Okay, walang ano to ha, walang init ng ulo, walang gigil, walang pang, uh, yung, yung paghihimutok ha.
Walang kampi.
Okay. Sige, okay. Unang-una, punta muna tayo doon sa sinabi ni Pangulong Marcos. Okay. Sabi niya, kaya daw inaresto si Pangulong Duterte kasi may red notice daw ang Interpol.
Mhm. Interpol.
Okay.
Ito ang mismong sinabi niya, hindi natin mapahindian ang Interpol. Mister President, hindi ko sasabihin sinungaling kayo ha. Ayoko yun kasi ginagalang ko kayo bilang Pangulo natin. Ang sasabihin ko lang, hindi ko sasabihin sinungaling kayo, sasabihin ko lang hindi po totoo yung sinasabi ninyo.
Mm. Ay.
Mm-mm.
Parang pareho.
Hindi!
Oo, ay 'di ba?
Hindi!
<laughs>
Ma- parang masakit sa tenga yung sinungaling eh.
Ah, okey sige, hindi totoo.
Sasabihin ko lang, hindi po totoo. Walang katotohanan yung sinasabi ninyong hindi pwedeng pahindian ang Interpol.
Okey po.
Ito po ay kinuha ko sa mismong website ng Interpol. Unang-una, puntahan natin, ano ba yung red notice? Pareho ba yan sa red tagging? Hmm.
Ah, yes, something.
Hindi, iba? <laughs>
Kon hindi parang 'di ba parehong red? Oh, 'di red nga.
Oh, yun, yun, oh, red.
<laughs>
Oh. Eh, si Red Kapunan. <laughs> Si Red Bustamante, hindi rin, di ba? Yung sa The Rapist of uh, Pepsi Paloma, di ba?
Oo.
Siya yung bida, si Red Bustamante.
Ah, iba po yun. Opo.
Okay. Mm-mm.
Pareho lang yung first word, okey sige.
Ang red notice, ha, ito, word for word, sasabihin ko ha, it is a request to law enforcement worldwide. Teka, isali natin sa wikang Pilipino.
Okey.
It is a request. Ito ay pakiusap.
Mhm.
Okay. To law enforcement worldwide, sa lahat ng may kapangyarihan sa buong mundo, to locate and provisionally arrest a person, upang hanapin at arestuhin ang isang tao pending extradition, surrender, or similar legal action.
Oh.
Okay. Para arestuhin ang, per- ang isang tao bago magkaroon ng extradition, pagsuko, o katulad na aksyong legal. Eto pa.
Mm.
Member countries, ang mga bansang kaanib sa Interpol katulad ng Pilipinas, apply their own laws, ay ipapap, ipapatupad ang kanilang sariling mga batas in deciding whether to arrest a person.
Okey.
Kung sa pagpapasya nila, kung aarestuin o hindi, o hindi ang isang tao.
Hmm.
Ibig sabihin, hindi totoong hindi mo pwedeng pahindian sapagkat it is a request. Ito'y pakiusap.
Opo.
Ito hindi isang utos. O, di ba?
Opo, yes.
Hmm. Pwede ka bang mautangan?
Hindi po.
O, ganoon, di ba?
Ay. <laughs>
Pero yung, uy, pautangin mo ako, ha?
Oh, bawal yun.
O, hindi pwedeng hindi kasi meron akong alam na kalokohan ginawa mo, blackmail na yon. Ibig sabihin, et, eto pa, eto pa.
Ayan.
Okay. Eto pa ang uh, nakalagay, ha, sa red notice. Ha?
Ang nakalagay dito sa mismong website ng Interpol, tingnan niyo po, Magdan Fernandez kayo. Hanapin niyo sa Google, Interpol website.
Ay, okey.
The Interpol cannot compel. Ha? Ang Interpol ay hindi maaaring pilitin. Yan.
Oh.
Ang isang member country na ipatupad ang red notice.
Notice.
So, hindi po totoo. Sa puntos pa lang yon. Hananap kayo ng basihan sa batas na hindi natin pwedeng pahindian ang Interpol. At nararapat lamang. Bakit? Sapagkat tayo ay isang sovereign country. Hindi pwedeng ang pagpapatupad ng ating batas ay iuutos ng ibang bansa. That is the essence of sovereignty.
Ah.
Kasarinlan. Hindi tayo pwedeng utusan.
Ayun.
So yung sinasabing hindi mo pwedeng pahindian, eh, hindi naman kasinungalingan.
Hindi tama. Opo, hindi tama lang, oo.
Hindi lang katotohanan. Okay. Okay. Okay, eto pa. Okay. Dumako na tayo sa sinasabi dito sa Interpol na ang isang member, member country katulad ng Pilipinas ay gagamitin ang sarili nilang batas upang ipatupad o hindi ang red notice.
Mhm. Hmm.
Okay. Anong batas? Sabi ni dating Associate Justice Antonio Carpio, meron naman daw batas.
Oo.
Republic Act ninety-eight fifty-one. Okay. Nakalagay sa ninety-eight fifty-one, ito yung mga ito yung batas sa pagpaparusa ng mga crimes against humanity.
Opo.
Meron daw provision dito, sabi ni Justice Carpio, na nagbibigay ng kapangyarihan sa ating mga authorities, mga law enforcement na ang isang tao ay arestuhin at dalhin sa I C C.
Ay, ayun.
May batas daw, ninety-eight fifty-one. At totoo naman yan. Okay. Pero ano yung batas? Unang-una, nakalagay sa batas, Section seventeen ng R A ninety-eight fifty-one.
Okey.
Nakalagay na may. Ginagamit yung word na may.
May.
Dalawa po sa batas, yung nakapag-aral ng batas, alam nila na may kaibahan yung may o at shall. May surrender, shall surrender.
Oh.
May I go out?
Okey.
Maaring payagan ka?
Pwe kung pwede ba, 'yan.
Maar, pwede ba? O. Kesa yung shall, dapat.
Ayun. Dapat.
Ah, thou shalt not kill. Oh, pwede kang, hindi maaring hindi ka pumatay.
Hmm.
Oh, hindi naman sinabi sa Ten Commandments, thou may not kill.
Ayun.
Oh, thou shall not commit adultery.
Ayun.
Huwag kang makiapid. Hindi naman, thou may not commit adultery.
Ayun.
Pwedeng makiapid ka, pwedeng hindi. Walang ganon.
Opo.
Alam po sa batas yan. Ang tawag dyan ay statutory construction, interpretation ng batas.
Ayun.
Pag may, Directory, ibig sabihin pwede, pwedeng hindi, pwedeng oo.
Pwede, oo.
O nakalagay doon sa batas, Section seventeen, may surrender, may extradite. May is discretionary, not mandatory. Alam lahat ng first year law student yan. Di ko alam kung bakit hindi alam ni Justice Carpio. Alam nyo, ang Korte Suprema is always right because it is final. Di ba may kasabihan? The Supreme Court ha, is not final
Hmm.
because it is always right. It is always right because it is final. Supreme Court yon.
Okey.
Ang justice ng Supreme Court, minsan hindi right, minsan hindi rin final. Oo, maaaring magkamali. Lalo na ang isang justice na dating justice na nakikihalo sa politika katulad ni Justice Carpio na ang kanyang judgment ay apektado na ng politika.
Ah. Okey.
So, may batas ba? Meron. May treaty ba? Meron. Sinasabi nila, hindi daw effective yung pag-withdraw natin sa Rome Statute ng twenty nineteen dahil ang krimen ay nagawa ng twenty nineteen or before twenty nineteen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Meron ng treaty. Okay, anong status ng treaty?
Okey.
Ang treaty ay kasing katumbas lamang ng Acts of Congress. Kasi may doctrine tayo of incorporation. Ibig sabihin, lahat ng treaty na pinirmahan ng Pilipinas ay parang batas ng Pilipinas.
Hmm.
Ngunit, ngunit, yung batas na yan, ang estado ay Acts of Congress, parang batas na pinasa ng lehislatura.
Ah, okey.
Ano pong ibig sabihin yan? Ibig sabihin po niyan, kung anuman ang naroroon sa treaty, kung anuman ang naroroong probisyon, yun ay hindi maaaring sumalungat sa pinakamataas na batas sa Pilipinas, which is the Constitution, the salig, ang saligang batas, the fundamental law.
Mhm. Mhm.
Lahat ng batas, whether yan ay Acts of Congress, treaty, executive order, rules of court, dapat yan lahat ay hindi sasalungat sa konstitusyon. Okay.
Hmm.
Okay. Anong sinasabi ng ating konstitusyon tungkol sa pag-aresto sa ibang, sa kahit na sinong tao, maging presidente, maging broadcaster, maging kung sino man?
Hmm.
Eto, lahat po ng gagawin ng authorities ay dapat konforme sa saligang batas. Okay.
Ayun.
Anong sinasabi ng saligang batas? Okay. Eto ang sinasabi.
The right of the people to be secure in their persons, houses, papers, and effects against unreasonable searches and seizures of whatever nature or for any purpose shall be inviolable. Hindi pwedeng labagin. Hindi lamang yung pag-aresto, paghalungkat sa iyong bahay, paghalungkat sa iyong kotse, paghalungkat sa iyong uh, bag.
Hmm.
Hindi pwedeng labag, labagin. Kailan lamang pwedeng gawin ang pag-search o pag-aresto? No search warrant or warrant of arrest shall issue except upon probable cause to be determined personally by the judge after examination under oath or affirmation of the complainant and the witnesses he may produce, and particularly describing the place to be searched and the persons or things to be seized.
Ayun.
Hindi pwedeng mag-aresto ng walang warrant. Okay, sinasabi nila, may warrant daw.
Opo.
Warrant ng I C C.
Ayun.
Hindi pwede yung warrant ng I C C ay ipatupad sa Pilipinas sapagkat tayo ay may sariling batas.
Hmm. Hmm.
Hindi pwedeng yung batas ng ibang bansa ay ipatupad dito. In the same manner na yung batas natin ay hindi natin pwedeng ipatupad sa Amerika o sa Singapore.
Okey.
O, halimbawa, sabihin ng Japan o sabihin ng, let's say, uh, yung Czech Republic. Sa Czech Republic, legal ang marijuana.
Okey.
Hmm, may pumuntang na, mamamayan nila rito, may dalang marijuana. Ba hindi? Ang batas namin eh, legal to eh. Ba't mo ako arestuhin dito? Ba hindi? Ang batas namin dito hindi legal. Arestado ka. Mal- malinaw na malinaw yon.
Ayun.
Okay. Oh. So, anong susundin na batas para sa pagpapatupad na warrant? Batas ng Netherlands o ng I C C?
Hmm.
Yung charter ng I C C? O yung Rome Statute?
Hmm.
Sabihin na natin may jurisdiction? Hindi po.
Hindi pa rin.
Konstitusyon. Okay. Natin. At nakalatag po sa ating konstitusyon ang mga requirements kung paano maaring arestuhin ang isang tao.
Hmm.
Number one, dapat by warrant of arrest.
Hmm.
Hindi ng I C C.
Mhm.
Kaninong warrant?
Interpol? Ano?
Hindi rin. Wala yan.
Ah, okey.
Warrant na nanggagaling sa ating hukuman.
Ah, dito mismo.
Bakit? Dito mo arestuhin eh.
Ah, okey, okey.
Parang binastos mo yung batas natin, warrant sa ibang bansa.
Opo. Bansa, ah.
Subukan mo yung warrant dito, dali mo sa Amerika.
Hindi pwede.
Tignan mo kung magagamit mo. Hindi, eksperimento lang, oh.
Opo.
Hindi pwede. Even yung F B I pag pumupunta rito, may aarestuhin, dumadaan sa sarili nating korte.
Hmm. Ayun.
Oh, dito. Subukan mo may warrant ka rito, dali mo sa ibang bansa. Yung ang aaresto roon ay yung kanilang mga pulis.
Ayun.
At susunod ka kung anong procedure sa bansang yon para ikaw ay maaresto ng pulis. Dapat judge ang nag-issue, dapat may hearing, dapat ang base ng uh, uh, ng warrant ay probable cause.
Mm.
Para ma-determine ang probable cause, didinggin mo under oath, pasusumpain mo yung mga witnesses at mga ebidensya. Yan. May hearing.
Ayun.
May hearing.
So, ibig sabihin, hindi nangyari yan.
Yung sinasabing judge-issued warrant ay judge at korte ng Pilipinas kasi walang nakalagay sa ating konstitusyon na binibigyan natin ng kapangyarihan ng kahit sino na foreign country na yung warrant nila effective dito.
Mm.
Wala kang makikitang konstitusyon ng kahit anong bansa na nagbibigay ng kapangyarihan ng sa korte ng ibang bansa na mag-enforce ng warrant.
Opo.
Bakit? Dahil sovereignty.
Ayun.
Wala ka namang kagalang-galang sa sarili mo kung lahat na lang ng warrant sa buong mundo pwedeng dalhin dito sa Pilipinas. Ganun po ang doctrine of sovereignty and independence at ng international law.
Oh.
Mm.
I see.
Ngayon, hindi po pwede rin na basta dalhin mo dahil lang nakalagay sa isang batas na ikaw ay pwedeng mag-extradite na mga akusado ng tinatawag na crimes against humanity. Hindi rin po pwede yon.
Ayun.
Bakit? Sapagkat since na, nakalagay po na dapat nasundin ay ang batas natin.
Okay.
Ha? Ang batas na sinasabi ay ang extradition law. Kasi yung pagkuha kay Pangulong Duterte dito sa Pilipinas, papuntang Hague, ay tantamount to extradition.
Opo. Mm.
Extradition po yun eh. May nag-request ng isang bansa na, uy, may krimeng ginawa rito yung, yung mamamayan. O isang tao, hindi lang mamamayan, kahit nagtago rito na foreigner.
Okay.
Yung iyong mamamayan ay may ginawang, ka, may, may ginawang kalokohan dito. Eh, nandyan sa iyo. Kunin namin. Eto, may kaso rito.
Ayun.
Mayroong proseso dadaan sa hukuman.
Okay.
Sa R T C, yan ay padadaan sa D F A. Ang D F A ay endorso yan sa D O J. Ang D O J ay magpa-file ng petition for extradition.
Okay.
Ha? Then, didinggin ng korte ng R T C. Pag sinabi ng R T C pwede o hindi, appealable pa sa Court of Appeals, may due process.
Ayun.
Yon. May due process.
Mm.
Hindi pwede basta dalhin mo na lang.
Oh, okay.
Nakakahiya tayo kasi ang Amerika ginagawa yan.
Mm.
Kaya nagagalit yung iba sa Amerika. Pero ginagawa yan ng mga Amerikano sa mga banyaga na may kasalanan sa Amerika.
Mm.
In fact, ang dapat na duty ng state ay protektahan ang kanyang mamamayan.
Correct.
Alam mo ba ang Amerika may batas? May batas. Ganito kaya ang mga bansang yan ay may self-respect, may dignity.
Hmm.
Hindi sila pumapayag na yung mga banyaga ang nagdidikta sa kanila. Alam mo ba ang ang Amerika may batas, ha? Batas!
Opo, opo.
Kapag ang mamamayan, kahit sinong mamamayan namin ay kinuha nyo, dinala nyo sa Hague, i-invade namin kayo.
Mhm.
Tingnan nyo kung hindi totoo. I-invade namin kayo, kukunin namin yan. Kaya huwag nyo gagawin yan.
Ah.
Ganon ang isang matinong estado. Hindi yung ipamimigay mo yung mamamayan mo.
Oh.
Lalong-lalo na, di ba? Sinasabi, may mga kaso daw dito, inimbestahan ng Quadcom, pwedeng idemanda rito.
Oh.
Ang first rule of extradition, kung merong kaso rito, dito muna bago mo ibigay doon.
Ayun.
Sapagkat may kaso rito, nandito, may jurisdiction ka over the person kung may kaso na sa korte.
Opo.
Hmm. Bakit ibibigay mo sa iba? Ganon ka na ba kahina? Ganon ka na ba walang self-respect? Wala kang dignidad? Nahahayaan mo yung mamamayan mo ilitisin sa ibang bansa. Kaya marami nagagalit, ha? Baka hindi nila alam.
Hmm.
Mister President, tingnan nyo kung anong <laughs> ginawa nyo. Kaya, pero ako wala akong pakialam. Kasi they, they say when you're when someone is trying to make a mistake at hindi mo gusto, don't stop him.
Hmm.
Ewan ko lang kung makakala, makakalakad ka sa labas. Itanong mo yung mga pangkaraniwan, yung mga masa.
Opo.
Galit po sa inyo, Mister President. Pero wag niyo pong ngayong gawin na magtanong sa mga mamamayan, baka kayo mabato ng mineral water, ng itlog, ng barya, kung anong hawak, kasi galit po. Yan po ang mood. Hindi nyo alam yan kasi nandyan lang kayo sa palasyo eh.
Hmm.
Yang ginawa nyo yan, not only is it a violation of our Constitution, kahiya-hiya po yung inyong ginawa, Mister President. At uh, eh okay lang naman.
Can I?
Ha? Eh kung gusto nyong sirain ha, ang legacy ng pangalan ninyo, eh, ito ba naman sa akin yun? Ha, binigyan na kayo ng pagkakataon na iangat ang pangalang Marcos. Inangat na nga ni Duterte, pinalibing sa libingan ng mga bayani.
Oo, oo nga.
O kayo na gumagawa niyan, bahala kayo sa buhay niyo.
Binagsak niya uli.
<laughs> Ako, pakialam ko. Ako, I stayed loyal sa Marcos name. Hindi ko naman alam ganitong mangyayari. Eh, bahala kayo. Pangalan niyo yan. Di naman pangalan namin yan ni Juvie. Di naman pa- namin pangalan ni Victor o ni Wenner. Pangalan niyo yung Marcos. Di naman kami Marcos eh. Oh. Bahala kayo sa ginawa niyo to.
Kaya lang.
Kahiya-hiya po talaga. Pinagtatawanan po tayo. <laughs> Maniwala kayo.